Hello, good morning guys. Dito kami ngayon sa Laguna, sa Pansol. Pansol, siguro Pansol na ata. Ayan, naglilinis na lang po at mamaya tayo ay dadive na.
Ito na yung mainit.
Ayan mga lods, ayan. Personal ano to, bakasyonan nila. Pagka mga ganitong panahon, so kasalukuyan nire-renovate ito. Pero, ayan, ganyan pala paglilinis ng pool. Talaga masasabi natin may ano ang maintenance ng pool. Magastos, binavacuum, ayan. Yan, ganyan. Oh. Ayan, ayan, ayan.
Opo.
Dati nung pumunta tayo, nasa kapapanganak lang yan, eh, nagpunta ako noon. Kapapanganak lang yan, oo.
Yan po. First baby pa lang pala nila nung mag-asawa. Ano?
Mm.
Ilan taon ka na pati? Ilan taon ka na?
20 po.
20. Wow. Oh, tagal na pala.
Ay, hindi lang, hindi pala yung isa.
Ilan taon na ba ako?
Yung siguro may kapatid ka pa anak na isa?
33.
Opo.
Ay, ilang taon yon?
5 po.
Baka yung isa na nagtabi.
Oh. Ah, ayun, yung pumunta ka pa yun.
Oo. Oo nga, baka yun. Kasi 33 na ako, mga ilang taon ba ako nakapunta dito. Pero teen lang din ata ako nung nasama ako ni Ate Gen dito eh.
Mm. Nung birthday ni Ken, nagpunta ka rin dito?
Mm, dati ata.
Andito ka rin?
Oo, ilang beses ako nag-birthday, hindi ko na matandaan.
Hmm. Yung